Sapagkat ang utos ay tanglaw, at ang kautusan ay liwanag, at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Kumusta na po kayo? Muli po ito ang iyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval, na nag-aanyayang samahan po niyo kami sa palatuntunang ito ng Iglesia Ni Cristo, Daan ng Buhay. Sa daigdig na ito ay hindi po maiiwasan ng tao na makaranas ng matinding suliranin, ng kalungkutan, takot, dahil po sa mga nangyayaring kaguluhan, kalamidad, salot at kahirapan. May mga tao po na kapag ka nakakaranas nito ay nawawala ng pag-asa sa pag-aakala na wala na po itong lunas o solusyon. Kaya may ilan nakakaisip na gumawa po ng mali, na lalo lamang nakapagpapabigat ng kanilang suliranin. Hindi tayo dapat mawala ng pag-asa anuman po ang ating maranasan. Dahil meron tayong mapagtitiwalaan, meron tayong tulong na matatamo sa panahon ng mabibigat na suliranin. Kanino tayo dapat magtiwala anuman ang mabibigat na suliraning maranasan po sa daigdig na ito? Basahin natin po ang aklat po ng mga awit sa 62:8, ganito ang nilalaman ng talata. Mga kababayan, sa lahat ng oras magtiwala sa Diyos. Sa Kanya ilagak ang inyong pasaning ngayoy dinaranas. Siya ang kublihang sa ati lulunas. Malinaw po ang ating binasa, mga kaibigan. Magtiwala, magtiwala sa Diyos sa lahat ng oras. Pansinin po ninyo, sa lahat ng oras. E paano po natin ito magagawa? Ang sabi po sa atin, maliwanag, sa Kanya, sa Panginoon Diyos, ilagak ang inyong pasaning ngayoy dinaranas. Ano po ang ating maaasahan? Kapag sa Panginoon Diyos tayo nagtiwala, anuman ang nararanasan nating mabibigat na suliranin. Ayon po sa ating binasa, siya, ang Panginoon Diyos, ang kublihang sa ating lulunas. Kaya nga, ano po ang magiging kalagayan ng lingkod ng Diyos na nagtitiwala sa Kanya, makaranas man po ng mabibigat na suliranin? O dito naman po sa Aklat ng Kawikaan sa 29:25.
Huwag mong ikabahala ang sinasabi ng iba. Magtiwala ka kay Yahweh at mapapanatag ka. Mga kaibigan po namin, nais po ba nating maging panatag, tiwasay kahit makasagupa tayo ng maraming suliranin? Patatagin po natin ang ating pagtitiwala o pananalig sa magagawa po ng ating Panginoon Diyos. Ano po ba ang magagawa para sa atin ng Panginoon Diyos? Kaya sa Kanya tayo dapat magtiwala. Unang Samuel sa 2:7 hanggang 8. Maaari ninyo kaming payamanin o paghirapin. Maaari ring ibaba o itaas. Mapadakila ninyo kahit ang pinakaaba. Mahahango sa kahirapan kahit ang pinakadukha. Maihahanay ninyo sila sa mga maharlika. Mabibigyan ng karangalan kahit na ang dustang-dusta. Hawak ninyo ang langit na nilikha at sa inyo nasasalig ang lahat ng inyong gawa. Ang mga bagay po na ito ang magagawa ng Panginoon Diyos para po sa ating kapakanan. Ayon po sa talata, mapapadakila ninyo kahit ang pinakaaba, mahahango sa kahirapan kahit ang pinakadukha. Eh hindi lamang po yun eh. Kundi maihahanay din po ng Panginoon Diyos sa mga maharlika at mabibigyan niya ng karangalan kahit na ang dustang-dusta. Sampalatayanan po natin ito sapagkat ang Panginoon Diyos, sa Diyos, nagmumula ang lahat ng mabubuting bagay at wala pong imposible para po sa Kanya. Kaya alamin natin sa Biblia, sino po ang isang mabuting halimbawa na nagtiwala, nagtiwala sa Panginoon Diyos at ano ang ibinunga nito sa Kanya? Basahin natin po sa Ikalawang Hari sa 18:5 hanggang 7, sa isang salin po ng Biblia na Bagong Magandang Balita Biblia. Nagtiwala si Ezekias kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Wala siyang katulad sa mga naging hari ng Huda, nauna man o sumunod sa kanya. Nanatili siyang tapat kay Yahweh at naging masunurin sa kautosang ibinigay ni Yahweh kay Moises. Kaya't pinatnubayan siya ni Yahweh at nagtagumpay siya sa kanyang mga gawain. Naghimagsik siya sa hari ng Assyria at tumangging pasakop dito.
Ayon po sa mga talatang ating binasa, ano po ang katangian ni Ezekias? Si Ezekias po ay isa sa mga naging hari sa bayan ng Panginoon Diyos noon, sa kaharian ng Huda. Ang sabi po sa talata ng Biblia, nagtiwala si Ezekias, inulit po namin, take note, nagtiwala si Ezekias kay Yahweh o sa Panginoon. E paano po niya pinatunayan ang kanyang pagtitiwala sa Panginoon Diyos? Ayon sa ating binasa, nanatili siyang tapat at naging masunurin sa kautosang ibinigay ng Panginoon. Sana po, sana, taglayin din po natin ang mga katangiang ito. Nagtitiwala sa Panginoon Diyos, tapat sa Kanya, at hindi po nagsasawa sa pagsunod sa Kanyang mga kautusan. Alam po ba ninyo kung ano ang mabuting ibinunga ng pagtitiwala ni Haring Ezekias sa Panginoon Diyos? O basahin natin dito pa rin sa Ikalawang Hari. Ngayon naman po ay 20, 1 hanggang 5. Nang panahong yaon, si Haring Ezekias ay nagkasakit ng malubha. Dinalaw siya ni Propeta Isaias at sinabi sa kanya, "Ipinasasabi ni Yahweh na ihanda mo na ang iyong sambahayan, pagkat malapit ka ng mamatay, hindi ka nagagaling sa sakit mong iyan." Bumaling si Haring Ezekias paharap sa dingding at nanalangin, "Kahabagan mo ako, Yahweh, yamang ako'y namuhay ng tapat sa iyo. Buong puso kong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa iyong kalooban." At napataghoy siya sa matinding kalungkutan. Umalis na si Isaias, ngunit hindi pa gaanong nakalalayo ay sinabi sa kanya ni Yahweh, "Magbalik ka, sabihin mo kay Ezekias na narinig ko ang kanyang dalangin at nakita ko ang kanyang pagluha. Kaya pagagalingin ko na siya. Sa ikatlong araw, makapapasok na siya sa templo." Mga kaibigan, napakabigat po, napakabigat ng suliranin na naranasan po ni Haring Ezekias. Nagkaroon po siya ng karamdamang ikamamatay at ang Panginoon Diyos mismo ang nagsabi sa pamamagitan ni Isaias na hindi na siya gagaling sa kanyang taglay na karamdaman.
E dahil po ba roon ay nawala na ng pag-asa si Haring Ezekias? Nag-isip po ba siya na wala nang lunas itong mabigat na problema ko? Talagang ganito ang kalagayan ko, hindi na ako maaalis dito. Ba, hindi po. Manapapaano po niya muling pinatunayan ang kanyang pagtitiwala o pananalig sa Panginoon Diyos? Ayon sa talata, nanalangin siya ng buong ningas na tumataghoy sa Panginoon. Paano po napatunayan kay Haring Ezekias ang kahalagahan ng matinding pagtitiwala sa magagawa ng Panginoon Diyos? Ayon sa ating binasa, pinagaling siya ng Panginoon Diyos sa kanyang karamdaman. Mga kaibigan, ang karanasang ito ni Haring Ezekias ay makarating at marinig po nawa ng mga may matitinding suliranin, lalo na po ng may mabibigat na sakit o mabibigat na karamdaman. Huwag na huwag tayong pumayag na mawala o kumupas ang ating pagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Panatilihin po natin, tandaan po ninyo, panatilihin po nating buhay ang ating pagtitiwala sa Panginoon Diyos, anuman ang ating mabigat na maranasan o suliranin sa buhay na ito. Kaya isang mahalagang tanong, gaano po kasama kapag nawala ang pagtitiwala ng tao sa Panginoon Diyos? Sa Panaghoy sa 3:18 at 20, ganito ang maliwanag nating mababasa sa talatang ito ng Biblia. Kaya ang sabi ko, wala na ang aking tiwala at ang aking inaasam kay Yahweh. Laging naiisip iyon ng aking kaluluwa at nang lulupaypay dahil sa akin. Mga kaibigan po namin, manlulupaypay o manghihina tayo kapag ka nawala ang ating pagtitiwala sa Panginoon Diyos. Ano po ang masamang naiisip ng ibang nanlulupaypay dahil nawala na po sila ng pagtitiwala o pananalig sa Panginoon Diyos? O pakinggan naman natin dito po sa Aklat ng Job. Tanong natin, ang sagot, kinukuha po natin sa mga talata ng Biblia, 7:15 hanggang 16 ng Job. Kaya, nais ko pang ako ay sakalin at mamatay, kaysa patuloy na mabuhay sa ganitong kalagayan. Ako'y hirap na hirap na, ayaw ko nang mabuhay. Iwan mo na ako, wala rin lang kabuluhan. Ganito po ang masamang naiisip ng iba Kapag ka po nawala na ang pagtitiwala sa Panginoon Diyos, eh nais na po nilang mamatay dahil hirap na hirap na sila sa kalagayan ng kanilang pamumuhay. At alam po ba ninyo, ayon sa mga nagsuri, more than 700,000 people die by suicide every year in the world. Katumbas po ito ng halos 2,000 katao bawat araw ang nagsusuicide o nagpapakamatay. Mga kaibigan po namin, malaking kasalanan po sa Panginoon Diyos ang pagpapakamatay. Inuulit po namin, malaking kasalanan po sa Panginoon Diyos ang pagpapakamatay. Bakit? Basahin natin ang nakasulat po sa Unang Samuel sa 2:6. Ganito ang ating matutunghayan. Kayo, Yahweh, ang may kapangyarihang magbigay o bumawi ng buhay. Maaari ninyo kaming patayin, maaari ring buhayin. Sino lamang po ang may kapangyarihang bumawi ng ating buhay? Ang Panginoon Diyos. Dahil siya po ang nagbigay nito sa atin. Kaya sino mang nagpapakamatay o nagpapatiwakal ay pinangungunahan niya ang Panginoon Diyos kung kailan niya babawiin ang buhay na kanyang ibinigay. Hindi po natin ito dapat gawin. Ano po ang dapat natin gawin? Ipinagdidiinan po namin. Magtiwala, magtiwala tayo sa Panginoon Diyos sa lahat ng panahon ng ating buhay. Bakit po sa lahat ng panahon ay makapagtitiwala tayo sa Panginoon Diyos? Pakinggan ninyo at basahin natin dito po sa Isaiah 30:18 at 20. Ngunit ang Diyos ay naghihintay upang tulungan kayo at kahabagan. Diyos na makatarungan itong si Yahweh, mapalad ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Kung ipahintulot man ni Yahweh na kayo magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Malinaw po ang talatang ating binasa. Ang Diyos anya ay naghihintay upang tulungan kayo at kahabagan. Mga kaibigan namin, marapat lamang po na tayo ay manalig o magtiwala sa Panginoon Diyos. Kaya tinatanong po namin kayo at sagutin niyo sa inyong kinalalagyan habang kayo po ay nakikinig o nanonood sa palatuntunang ito. Kapag ka tayo po ay nasusuong sa mabibigat na suliranin, gaya po ng kahirapan, pagkakasakit, naaalaala po ba natin ang Panginoon Diyos?
Naiisip po ba nating manalangin o dumulog humingi ng tulong sa Kanya? Ano po ang maaasahan natin sa Panginoon Diyos kapag tayo ay nagtiwala at nanalangin sa Kanya? Ayon po sa talata ng Biblia, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Subalit, eto tanong, kanino po inilalaan ng Panginoon Diyos ang mga pangako niyang ito? Sa lahat ba ng nakabasa at nakarinig ng talatang ito? Basahin natin dito po sa Unang Samuel sa 12:22. Hindi kayo pababayaan ni Yahweh, pagkat iyon ang kanyang pangako, kayo'y hinirang niya bilang kanyang bayan. Mahalaga po na matiyak muna ng sino man sa atin na tayo ay kabilang sa kinikilalang hinirang bilang bayan-bayan ng ating Panginoon Diyos. Ano po ang pangako ng Panginoon Diyos sa kinikilala niyang kanyang bayan? Ayon po sa Biblia na ating binasa, hindi kayo pababayaan ni Yahweh o ng Panginoon. Eh baka sabihin nyo, eh ang binasa nyo ay sa panahon ng Old Testament o sa panahon ng Matandang Tipan, sa panahon pa ng bayang Israel. Kaya sa panahong Kristiyano, mga kaibigan namin, meron po bang ipinakikilalang bayan ng Panginoon Diyos? Meron po. Unang Pedro 2:9 hanggang 10, sulat at pahayag ng dakilang apostol na si Apostol Pedro. Datapwat kayo ay isang lahing hinirang, mga saserdote ng hari, isang bansang nakatalaga sa Diyos. Pinili kayo ng Diyos upang maging Kanya at maghayag ng mga kahangahangang gawa niya. Siya rin ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Dati-rati, kayo'y hindi bayan ng Diyos. Ngunit ngayon, kayo'y bayang hinirang niya. Noon, pinagkaitan kayo ng habag, ngunit ngayon, sumasa inyo ang kanyang awa. Mga kaibigan po namin, ang kausap dito ni Apostol Pedro ay ang mga taong dati-rati, ay hindi bayan ng Diyos, ngunit ngayon ay kinikilalang bayan ng Diyos, bayang hinirang niya. E sino po sila? Ayon sa ating binasa, sila ang mga tinawag ng ating Panginoon Diyos mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
E paano po natin sila makikilala? Saan po ba naroon ang mga tinawag ng ating Panginoon Diyos? May sagot si Apostol Pablo sa kanyang sulat dito po sa Kolosas 3:15. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Ang mga tinawag po sa panahong Kristiyano na sila rin ang bayang hinirang ng Panginoon Diyos ay bahagi o sangkap ng isang katawan. E alin po ba ang tinutukoy na katawan? Ang katawan po ay ang iglesia. Batay po sa Kolosas 1:18. Si Kristo ang ulo at ang iglesia katawan niya. Ano po ang pangalan ng iglesyang ito? Pagka binasa natin sa Roma 16:16 ay ang Iglesia ni Cristo. Kung gayon, mga kaibigan po namin, sino ang kinikilala ng Panginoon Diyos na kanyang bayang hinirang sa yugto ng panahong Kristiyano? Ang Iglesia ni Cristo. Gaano po kahalaga ang makabilang sa mga hinirang ng Diyos? Sila po ang pinangakuan ng Diyos na hindi niya pababayaan. Kaya ano po ang patotoo ng isa sa mga hinirang ng Diyos kapag ka ang Panginoon Diyos ang kanyang kasama? Basahin natin sa Ikalawang Samuel sa 22:30. Ganito ang maliwanag nating matutunghayan. Kung ikaw, O Diyos ko, ang aking kasama, anuman ang hirap ay nasasalunga. Nawa po, gaano man kabibigat ang mga suliranin na ating nararanasan, nagtataglay man po kayo ng mabigat na karamdaman, maaring hindi kayo ang may mabigat na karamdaman, marahil ay ang inyong mga mahal sa buhay, manatili po tayong nananalig sa magagawa ng Panginoon Diyos para po sa ating ikabubuti. Huwag tayong bibitiw sa magagawang tulong at kapangyarihan ng Panginoon Diyos, sapagkat ang Diyos walang imposible at wala pong mahirap para sa Kanya. Umaasa po kami na ang palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo ay nakatutulong sa mga nagsusuri at sa mga sumubaybay ngayon na kinaawaan kayo ng Panginoon Diyos na nakapanood o nakapakinig sa palatuntunang ito.
Kami po'y nananawagan sa inyo na ipagpatuloy po ninyo ang pagsusuri sa mga aral po ng Biblia na aming sinasampalatayanan. Maaari po kayong magtungo sa pinakamalapit na gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo. Hanapin po ninyo yung mga naka-assign na ministro o kaya ay ministerial workers at maaari po kayong magtanong tungkol sa mga aral po ng Biblia na aming sinasampalatayanan. O kung kaya meron kayong hindi napanood na episode nitong programang Daan ng Buhay, maaari po ninyong balikan doon sa aming official YouTube channel sa Iglesia Ni Cristo Evangelical Mission. Mag-subscribe na rin po kayo para pagka kami po merong bagong upload sa palatuntunang ito, ay manonotify kayo at agad niyong mapapanood ang palatuntunang Daan ng Buhay. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito po ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval, at hangad po namin at yun ang dalangin namin na laging ibiyaya ng Panginoon Diyos ang kapayapaan sa ating buong sambahayan.